Ayan mga kawander, sa video nito mga kawander, ipakita ko po sa inyo kung ano po yung trabaho dito ni Nang Endang. Ayan. Okay, simula tayo sa kusina. Ayan.
Ako na gumagawa.
Siya na gumagawa mga kawander kasi yun nga, wala si Nang Endang. Ayan, pag umaga mga kawander, papasok siya dito, dito siya dumadaan. Ayan, kasi may susi siya dito mga kawander sa likod. May dala-dala siyang susi pag umuwi siya minsan. Ayan, dito siya palaging dumadaan. Tapos, ayun, chine-check niya dito yung rice cooker natin kung may kanin. Ayan, dito siya nag-check. Pag may nakasaing na mga kawander, hindi na siya nagsasaing. Siyempre, may nakaluto na nga. Ngayon, gagawin niya, pupunta dito sa ref. Ayan, bubuksan niya itong ref. Tuwang-tuwa siya mga kawander pag maraming laman. Kasi daw marami siyang iluluto. Ngayon mga kawander, siyempre magluto na siya dito. Ngayon si Wonder Mommy na yung gumagawa.
Ngayon, be, yung mga luto niya na masasarap, ginawa ko.
Ginawa, ay ito, chambalo lang.
Kaso, chambalo. Kasi ayaw niya nga ituro sa akin.
Oo.
Kasi nga sabi niya mga kawander dati, kapag tinuruan daw niya ako, wala na siyang gagawin.
Kaya nga.
O baka daw tanggalin natin.
Baka tanggal. Pag tinuruan din niya si Wonder Kasambahay Vlog. Oo, wala na rin siyang gagawin. Kaya mga kawander, oh ito, oh, tingnan mo naman, no. Dahil pang ligpitin sana ng Endang, oh. Tsaka be, yung pangarap niya, be, yung bonus.
Oo. Bonus.
Yun talaga yung lagi niyang sinasabi, yung kamarites sa mga, yung bonus daw niya.
Lagi niyang sinasabi sa mga kamarites. Sabi niya malapit na bonus, marami daw siyang pera ngayong December.
December. Kaya mga kawander, yung pangarap na yun ng Endang, tutuparin natin. Ibigay natin kay, ang pangalan Mang Bert, Kuya Bert.
Kuya Bert.
Ayan. Ito mga kawander, ito yung lagi niyang ano. Tsaka alam niyo mga kawander, ang request niyang saingan, ito burner, be.
Oo. Ayaw niya nung di kuryente kasi hindi daw siya marunong.
Oo, ayaw niya nung sosyalo na yung pa-square na apat, o di kuryente, yung apat ang burner, apat yung ganito.
Yung di kuryente.
Ayaw niya mga kawander kasi daw, mahirapan siya, hindi siya sanay. Kaya ang request niyang lutuan, ito talaga. Kaya kung mapapansin niyo, mayroong saksakan dito, oh.
Kasi yung sana ang bibili natin.
Oh, yun sana yung nakaplano. Kaso ayaw niya mga kawander. Tapos, pagkatapos niya mga kawander, nagkakape yun siya palagi. Ang dami ko ngang kape dito eh, para sa kanya to eh.
Oo.
Ayun oh, may 1 kilo pa ito mga kawander eh. Oh. Ayan, mahilig yun magkape pag umaga. Ayan, may 1 kilo pa ko itong kape oh. Ito, ayan. Barako yan mga kawander, ito. Ito yung kape niya oh.
Ayun talaga, Bino. Lahat kasi syempre araw-araw siyang andito sa ano.
Oo.
Andito sa mansion natin.
Mansyon.
Tapos ngayon, bigla na lang nawala.
Biglang nawawala. Ngayon mga kawander, pagkatapos naman niya magluto, kumukuha siya ng walis. Ayan.
Ayan. Ngayon mga ka-wonder, pag nagwawalis siya, ipakita ko sa... Hawakan, videoan mo ako, Jo. Ipakita ko sa inyo mga ka-wonder kung paano siya magwalis, ha. Ganito siya magwalis, oh. Oh, ganun lang siya magwalis mga ka-wonder. Kaya sabi ko, sipag talaga ng Endang magwalis. Ganun lang siya magwalis, pasiksi siya magwalis, ganun lang siya, oh.
Oh.
Binili niya niya.
Oh.
Binili niya yan, Bi.
Ay, oo nga pala, binili niya ito mga ka-wonder.
Oo, kasi hindi na tayo makabili-bili ng walis natin.
Oo, nagalit siya sa amin. Kasi daw, matagal siya nag-request ng walis, hindi kami nakabili.
Hindi na kami makabili-bili. Tapos bipira niya talaga pinambili niya dyan.
Pera niya talaga, hindi pa nabayaran.
Oo. Ayaw, hindi naman siya naniningil.
Hindi siya naniningil, oh, di ba?
Hindi.
Ayan. Ayun, hawakan ko yung hawak ng Endang dito. Ayun mga ka-wonder, ganito siya magwalis lang para makita nyo lang, no? Sexy ho yun pag nagwalis. Ganun lang siya. Ngayon, after naman niyang...
Nagagalit pa yun, Bi, pag may kalat. Pag may ano yun, yung buhok.
Oo. Ah, oo.
Mm.
Yung buhok ko dyan, galit na kami. Ah, ang dami mo na namang nakakalat na buhok dyan.
Oo.
Mag-hairnet ka na lang daw.
Hirap-hirap magwalis.
Hirap magwalis na galit yun.
Oo.
Ngayon mga ka-wonder, pag minsan naman ito,
Ako pinapagalitan niya kasi hirap daw magwalis.
ay wala pala ito yung pagkain ng kalapati. Nasa ano. Pag ano, pag hindi ko na pakain yung kalapati namin, may kalapati kasi ako doon sa ano mga ka-wonder eh. Doon oh, yan sa kamalig. Ayan. O tara, labas tayo para makita nyo. Labas tayo mga ka-wonder.
Sus, ginawa mo na.
Ayan. At ito pa mga ka-wonder, pag aalis kami dati, nung wala pa si Blessed Travis, no? Itong tri-motor, siya yung tagalinis. Kasi ayaw niyang aalis kami na marumi. At siyempre, minsan, nakikiusap na rin ako sa kanya pag ano, nalinisan din niya kasi paalis na kami. Ay, nakakamiss lang talaga mga ka-wonder. Ayan. Ganun lang, pero hindi naman palagi. Hindi na palagi siya naglilinis. Minsan ako din. Kumbaga, ano lang, minsan lang. Ngayon ito mga ka-wonder, alam nyo ba, itong si Blessed Travis, ayan, pangarap niya talaga ang makasakay dito. Ayan, pangarap niya makasakay ito mga ka-wonder kay Blessed Travis. Nung dumating ito, sabi niya gusto daw niya sumakay. Gusto niya sumama. Kaso ang problema, pag sumama siya mga ka-wonder, si Kuya Bert, wala mag-aalaga. Kaya yun, talagang sacrifice siya na hindi nakasama. Minsan pag nag-swimming kami, niyaya namin siya. Pag nagsimba, sabi niya, wag na lang muna. Kasi si Kuya Bert nga daw, walang mag-alaga.
Tapos ito pa mga ka-wonder yung isa pa niyang ginagawa. Ay, minsan pinupunasan din niya to pag wala na siyang ginagawa. Ganun siya kasipag. Tapos, ano, di ba nagluto siya ng umaga mga ka-wonder, no? Nagluto siya hanggang mga 9. Ngayon mga 10, kakain siya. Tapos, minsan din, salitan kami. Pag maalis, pag may punta na ako ng umaga, siya yung nagdidilig ng mga halaman ko. Ito mga ka-wonder yung halaman ko. Ayan, sili. Ito, rambutan. Rambutan to mga ka-wonder. Siya yung nagdidilig. Ayan, may niyog din ako. Ayan, ito yung mga tanim ko dito mga ka-wonder. Siya po yung nagdidilig. Pag hindi ko po nadiligan kasi nga may punta na ako na maaga. Ayan, meron ako ito. Ito mga ka-wonder, sambong. Ayan, dyan ko kinukuha minsan yung sambong ko. Ito naman mga ka-wonder, ang tawag nito? Insulin plant. Ayan, insulin plant. Okay. Ito naman mga ka-wonder, ang nag, ano nito mga ka-wonder, ang nag, ano mga kalapati ko, saan yung mga kalapati ko? Ay, andun sa taas. Andun sila. Ayan. Ayan, dito naman din siya nagwawalis pag umaga, pag tapos na siya magluto. Habang pinapakain niya yung kalapati natin mga ka-wonder, ito yung lagayan ko ng kalapati mga ka-wonder. Oh. Ayan. Naka-open na yan kasi umuwi na sila dito pag gabi. Ano, ayan, andun sila mga ka-wonder, oh. Oh, di ba? Anim yan sila mga ka-wonder. Andun yung dalawa, isa. Andun yung lima. Ayan, andun sila. Oh, nakita niyo po ba? Ayan. Ngayon ito mga ka-wonder, itong iyang siga na yan, dito siya nagsisiga. Ayan, nagpapausok siya dito. Tapos ito mga ka-wonder, siya rin ang gumawa nito. Ayan. Silang dalawa ni Wonder Kasambahay Vlog. Ayan. Siya yung naglinis yan mga ka-wonder, nilinisan niya to. Ayan, nilinisan niya to mga ka-wonder. Kasi ang sabi niya sa akin, Nomer, akin na lang yung pambayad mo sa magagrass cutter. Ako na lang. Kasi sayang din. Ayun. Mga ka-wonder, sa trabaho pala dito, no, sa labas, may ibang bayad sila dito. Hindi na ito kasama sa trabaho niya sa loob. Kumbaga, halimbawa, tuloy ito na yan. Pero pag walis-walis, kumbaga okay lang. Pero pag ito mga naglilinis sa bundok, ayan, may panibagong bayad sila niyan mga ka-wonder. Dalawa sila ni Wonder Kasambahay Vlog. Ayan, ito po yung ginagawa ni Ate Indang mga ka-wonder.
Ayan. Grabe, 'di ba? Nakakamiss lang talaga. Hindi talaga natin alam ang buhay. Ayan, ito po yung, ito pala, ito yung pagkain ng kalapati, ito mga ka-wonder. Dito ko lang siya nilagay para pag, ano, pag pinakain ko, dito lang. Dito may tubig sila. Ayan, may tubig dito. May tubig dito sa loob. Ayan. Pero dito ngayon wala yung mga kalapati na sa labas. Ayan. May bukas to mga ka-wonder yung mga kalapati kusa na lang yan silang pumapasok. Ayan. Kusa na lang silang pumapasok. Ayun, doon sila sa taas, oh. Ano ba? Ay mga ka-wonder, nakakamiss lang. Nakakamiss lang talaga kasi wala naman siyang sinasabi sa amin na nararamdaman niya eh. Biglaan lang talaga. Grabe. Ayun lang mga ka-wonder. Hanggang sa muli po.